Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong uh, sila ay may matatanging busilak at may mabubuting kalooban. Sa mga baguhan ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, ng mga, lahat ng mga orasyon na panggamot uh, sa mga uh, mga bagay-bagay po ng mga orasyon po dito sa Hiwaga ng Pangasinan ay ipagkakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo na marami po kayo matutunan po dito sa panggamot sa mga lahat ng mga uri ng mga sakit po. Sana po ay uh, tiwala lang po sa sarili at focus po kayo sa sarili para kumasi po sa inyo ang mga orasyon na aking ibabahagi po sa inyo lahat. At tiwala po sa inyong ginagawa sa uh, pagbanggit po ng mga orasyon para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na hindi po kayo nagdududa kundi tiwala po sa inyong ginagawa sa araw-araw. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ngayon pong araw po ito ay uh, orasyon sa pasma o gamot sa pasma po. Napaka-importante po sa ating ginagawa. Ang nakukunan po, uh, nakukuha po natin yung pasma po ay yung sobra-sobra po yung ginagawa po natin sa isang araw po na napagod po tayo sa isang araw na hindi po tayo natin namamalayan po na uh, uh, hindi po natin iinda po yun kasi medyo bata pa tayo noon. Uh, tapos kung hindi po natin namamalayan, naligo po tayo, doon po nag-umpisa po. Uh, yung ginagawa po natin araw-araw po na napapagod po, tapos maliligo ka agad, naiipon po yung pasma po sa ating katawan. Ang pasma po ay yung pagod sa katawan, tapos yung uh, kon po uh, yung mga pawis po natin na natutuyo, tapos naliligo po tayo, uh, naliligo po tayo agad, yung pagod na pagod, doon po nakukuha po yun. Akala po natin yun ay maganda po sa katawan po natin kasi pag uh, napagod ka sa isang araw po tapos naligo ka, pag naligo ka, masarap ang pakiramdam po. Hindi po natin alam na doon nagmumula po yung sakit po natin na pasma po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo ang orasyon na to para may magamit po kayo sa inyong sakit ng pasma po. Pasalo po yung mga nanginginig po no, yung mga kamay po, may, kahit wala po kayong ginagawa, nanginginig po.
Ito po na yung pamamaraan po na magagamit po ninyo ito sa aking ibabagay po ng mga orasyon po na sa gamot po sa pasma po. Ayan po. Uh, orasyon sa gamot sa pasma po. Uh, narito po ang orasyon po. Ama Diyos, si Uyo, Amen. Nima Sator Hisua Rotas. Usalin po ng tatlong beses po o ibulong sa isang baso, isang baldeng tubig at pampaligo. Gawin ito sa uh, sa isang linggo po ay tatlong beses po. Usalin nyo po sa isang baldeng tubig at ipampaligo po ninyo. Gawin nyo po ito sa isang linggo po, tatlong beses lamang po. Uh, sa bago po kayo gumawa po ng mga bagay na ito ay humingi po na tayong gabay sa Ama. Kahit ano pong klaseng gusto nyo pong gabay sa paghingi ng gabay sa Ama, basta may masiting na ayos po kayo ay pagkakaloob po sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng bisa ng orasyon na ito na inyong panggamot sa pasma po. Ama Diyos, si Uyo, Amen. Nema Sator Yesua Rotas. Yan po ang orasyon po. Uh, maraming maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. At paki-follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po.